Ayan, nakikita ninyo. Mabulang mabula. <laughs> Nakakagulat, ganito pala ang sabon noong unang panahon. Good morning, guys! Ang gagawin natin ngayon ay papakita ko sa inyo ang update sa ginawa nating sabon last year. So ito nakalimutan ko kasi kaya ganyan ang kanya itsura. Susubukan natin yan ngayon kung bubula ba ang sabon na yan. Ang sabon na ito, ganyan ang kanyang itsura kasi ito ang sinaunang sabon. Ang sinaunang sabon kasi ay ginagawa ito sa pamamagitan ng abo. Ayan, ito yung abo. Abo ng kahoy. O, basta abo. At oil. Or kahit na anong mantika. Mantika ng baboy, mantika ng vegetable oil, coconut oil, palm oil, canola oil, o kahit na anong oil or combination ng oil. Kapag pinagsama ang oil at saka yung abo, nakakalikha yan ng sabon. Yan ang itsura ng sinaunang sabon. So, susubukan natin ngayon kung bubula ba itong sabon na nalikha natin. Ayan, ganyan na nga yung itsura. Last year na kasi ito. Almost 1 year na. Ito ay update lang. Susubukan natin ngayon, lagay natin sa tubig. Kung talagang bubula ba ang sabon na ito. Ayan. Kasi last year, nang ginawa natin to, ang sabon na ito ay hindi pa bumubula. Kasi 24 hours pa lang yun. At napatunayan natin doon na nakakalinis talaga siya. Ayun, subukan natin to. Ayan. Kung bubula ba. Ayan, nakikita ninyo? Ayan, nakikita ninyo? Mabulang mabula. <laughs> Nakakagulat, ganito pala ang sabon noong unang panahon. Nakakagulat. Mismo ako nagulat eh. <laughs> Nakakabula pala siya. Bumubula pala talaga. Ang sabon na ito ay gawa sa abo. Kahit na anong abo. Basta abo ng kahoy. O anong pagkatapos mo magsaing, kolektahin mo yung abo. At saka yung abo ay lagyan mo ng rainwater. O, rainwater. Lagyan mo siya ng rainwater para makuha yung potassium hydroxide. Yung potassium hydroxide, yun ang lye. Na sa modern soap making ngayon, lye ang ginagamit.
potassium hydroxide at saka ihalo mo lang siya sa oil, mantika ng baboy o kahit na ano, makakalikha ka na ng sabon. Ngayon panoorin natin kung paano ko ginawa ang sabon na ito last year. First, kailangan natin gumawa ng lye solution. So, ito ay kailangan natin ng abo ng kahoy, mga bato, buhangin, at dry leaves. At of course, kailangan natin ng rainwater or tubig ulan. Ayan na po ang ating lalagyan. May bato na po at buhangin. Lalagyan natin ng buhangin, tapos lalagyan din natin ng dry leaves. Ito ay magsisilbing filtration. Ayan. O, lagyan natin ng dry leaves. At saka natin ilagay ang ating abo. Or itong mga abo natin mula sa ating pagsaing. Ayan ang ating mga abo. Ayan. Lalagay natin dyan. At pagkatapos niyan, lagyan natin ng tubig ulan. O. May butas yan dito sa kuwan niya. After 24 hours, yung butas ay dyan magdaan yung na-filtered na lye water. Ayan. Yung lye water, yung lye, potassium hydroxide, atin ang lulutuin ngayon. Pakukuluin natin yan hanggang sa mag-evaporate yung mga tubig at matira na lang yung concentrated na potassium hydroxide. Oh. Yung potassium kasi ay nasa kahoy yan. At pag kahit na masunog yan, maging abo, hindi nawawala yung potassium. Paglagyan natin ng tubig, magiging potassium hydroxide. Ayan. So, itatransfer natin sa ating lalagyan para matest natin kung gaano ka-concentrated yung atong nagawang potassium hydroxide. Ang purpose nito, itong itlog dyan na nakikita nyo, yun ang ating ilagay dyan. Pag lumutang yung itlog, ibig sabihin ay nakagawa na tayo ng tamang-tama ang tapang ng isang potassium hydroxide or lye. Ayan. Okay, lalagay natin ang itlog dyan ngayon. Kinakabahan ako, baka hindi lulutang. Ayan, ayan, ayan. Lagay natin yung itlog. Oops, 1, 2, 3. Ayan, oh, makita natin yan na pag lumutang, makikita natin talaga.
Iyon. Ayan. Lumutang. Ang itlog kasi, pag nilagay mo ito sa tubig, normal niyan, lulubog yan. Ayan. Hindi naman lulutang yan. Pag sa tubig, lulubog talaga yan. Hindi lulutang yan. O, ayan. Dahil lumutang yung itlog, ibig sabihin, nakagawa tayo ng lye solution. O, nakagawa tayo ng potassium hydroxide. Ready ready na yan para gagawa tayo ng sabon. Okay? So, ayan. Patunay yan na lumutang talaga. Ayun. So, makagawa tayo ng sabon ngayon. So, kailangan natin ay kukuha tayo ng oil. Ayan. Itong oil ay binili ko sa merkado. Ito yung palm oil. Mura lang yan sa merkado. Binili ko yan. So, ngayon, kahit na anong oil, ang mantika ng baboy, o canola oil, olive oil, o depende sa oil na gagamitin nyo. Basta, kombinasyon ng lye solution at saka yung oil, makalikha ka talaga ng sabon. Ayan. Hot process of soap making ang ating ginagawa ngayon. Ito yung ginagawa nung unang panahon. So, ayan, nandun na ating oil. Lalagay natin ito ngayon ng ating lye solution, potassium hydroxide. Ayan. Pakukuluan lang natin yan. Pakukuluan hanggang sa mag-evaporate yung mga tubig at matira na lang yung concentrated na sabon. Yung concentrated yan, sabon na yan. Actually, 1 hour na ginawa ko to eh. Kailangan lang natin na pakuluan ng pakuluan. Oh. Hot process itong ginagawa natin. Ito yung ganito ginagawa ang mga sabon noong unang panahon. Na kayo dyan na nagkakamping, mga estudyante, kayang-kaya na itong gawin. Kayo din dyan na nasa bulubundukin na tumitira sa probinsya, kaya niyong gumawa ng sabon na ganito. Simple lang. Dalawang ingredients lang. Lye solution mula sa abo at oil. Kahit na anong klaseng oil, makalikha kayo ng sabon. Maganda to kasi pure, natural. Kaysa gagawa tayo ng palagi kayong gumagamit ng mga sabon na synthetic. Ay, nako, yung synthetic na mga sabon. May mga chemicals yan na nakakasira ng ating katawan. Ayan. O, sabon na yan. Yan ganyan, oh. Sabon na yan. O, sabon na yan. Hanggang sa maging concentrated na yan, na puro solid na lang yung natira. Sabon na yan. O, ayan, yan hinahawakan ko. Sabon yan. Sabon na yan.
Kailangan lang na mag-evaporate yung mga tubig. Ayan, malapit na yan. Malapit na malapit na yan. Ayan. So mga estudyante dyan, maggawa na kayo ng thesis ninyo o anong project dyan, pakita nyo sa teacher ninyo. Gamit lang ang abo ng kahoy, tubig ulan, at para makalikha ng lye solution. At oil. Ayun, lagay natin sa ating soap mold. Dito natin para mahulma yung sabon. Diyan natin lagay. At hayaan natin yan 24 hours. Palalamigin 24 hours para tumigas. Ayan. Palalamigin lang natin dyan. 24 hours, hayaan lang natin dyan para tumigas. After 24 hours, matigas na yan. Ngayon, kumunti na lang siya kasi nag-evaporate yung tubig. So, kailangan natin yan na ilipat para makalikha tayo ng isang sabon. Lilipat natin lahat yan. Diyan, lipat natin dyan. O, ilipat natin lahat. Lahat. Para makagawa tayo ng solid na sabon. Kahit isa lang. Para makalikha tayo. Ganito ginagawa ang panahon, no? Sabon noong unang panahon. Ganito ginagawa. So naimbento lang ito dahil sa abo na aksidente na nalagyan ng ulan. At yung amoy, may amoy kasi itong tubig at aksidente din na dumaloy doon sa may naghuhugas ng mga karne. At na-discover ng mga Babylonian na tumigas yung mantika ng karne. Ewan ko kung anong karne. Tumigas. At sinubukan nilang hinawakan, nakita nila nakakalinis pala ito. At doon na naimbento ang sabon. Ang unang gumawa ng sabon ay mga Babylonian. Kasunod mga Egypt, mga taga-Ehipto, mga taga-Mesopotamia, mga Iraq. Sila yung mga unang gumagawa ng sabon. Ang original talaga ng sabon ay gawa talaga yan sa oil. Yung organic soap, ay gawa talaga yan sa oil. Sa modern soap making ngayon ay napakaganda kasi pinaghalo-halo na yung mga oil na maganda sa ating skin. So ganito lang yan.
Kayang-kaya nyo itong gawin. Kahit sino dyan, kaya makalikha ng sabon. O, ayan, sinubukan na natin. Ito last year to natin ginawa. Sinubukan natin. At hindi masyadong bumula sa panahon na to. Kasi after 24 hours, sinubukan natin. Pero nakalilinis siya. Pero hindi siya bumula sa time na yan. Ayan. Subukan ninyo. Pa 4 to 6 weeks, makalikha tayo ng sabon. Maubusan kayo ng sabon, gumawa lang kayo ng ganyan. Pag wala kayong lye, hindi kayo makabili ng lye, ay sus, tubig ulan lang yan at saka abo. Ayan, sinubukan natin. Nakakalinis siya, nakakalinis. Ano natin yan ng tubig. Nakakalinis naman siya. Hindi siya bumula sa panahon na yan.